Hi guys! Welcome sa part two ng ating Mega Projects. Kalimutan nyo na ang lahat ng alam nyo tungkol sa pagtatayo. Sa susunod na dalawang dekada, ang mga pinakamakapangyarihang bansa sa mundo ay mamumuhunan ng mahigit kalahating trilyong dolyar. Ang sangkatauhan ay laging hinahatak ng matinding pagnanais na magtayo, ang lumikha at abutin ang lampas sa nakikita nating abot-tanaw. Tinitingnan natin ang mundo sa paligid natin. Kinikilala ang pinakamahirap nitong problema at nangangarap ng mga solusyon sa malawakang sukat. Ang mga malalaking proyektong ito ay tinatawag na mega projects. Sila ang mga pyramids, mga katedral ng ating modernong panahon, na nangangailangan ng matinding dedikasyon sa loob ng maraming taon. Pinagsasama-sama nila ang malalaking halaga ng pera, ang pinakamatalinong isip ng henerasyon, mga teknolohiyang napakabago na halos hindi pa umiiral sa labas ng laboratorio. Ang mga ambisyosong proyektong ito ay hindi lang tungkol sa pagtatayo ng isang malaking bagay. Ito ay tungkol sa pagbabago ng ating pamumuhay, pagtatrabaho at pakikipag-ugnayan sa ating mundo at sa universo. Ang kuwento ng Stargate Supercomputer ay bago pa lang, pero isa ng malaking kabanata sa mahabang paghahanap sa artificial intelligence. Biglang lumakas ang kompetisyon nang ipakita ng mga A I model ang kanilang kahanga-hangang kakayahan. Nakipagtulungan ng husto ang Microsoft sa OpenAI. Naisip nila na kailangan ng napakalaking compute para maabot ang A G I. Kaya nabuo ang Stargate, isang plano para sa isang napakalakas na data center at supercomputer. Ang pinakabagong computer engineering ang puso nito. Ang isang supercomputer ay hindi lang isang makina, kundi isang malaking network ng mga processor. Umaasa ang Stargate sa mga espesyal na accelerator, mga G P U, nakaayos sa malalaking rack, sabay-sabay na nagpoproseso ng napakaraming data. Para hindi uminit, kailangan ng sistema ang sopistikadong palamig, malamang na liquid circulation kaysa sa air fans. Ang napakalaking processing ay sinasabayan ng malaki at mabilis na storage na nagbibigay ng data sa mga processor ng walang pagkaantala. Ang Stargate ay teknolohiya ng hinaharap, pero ang mga nauna rito ay nakakaapekto na sa pang-araw-araw na buhay. Tumutulong sila sa mga manunulat na gumawa ng text. Tumutulong sila sa mga programmer na magsulat at mag-debug ng code. Tumutulong sila sa mga siyentipiko na suriin ang napakaraming dataset. Sa medisina, kayang suriin ng A I ang mga scan, kaya nitong mas tumpak na mag-diagnose ng mga sakit.
Sa paggawa, tumutulong ang A I sa pagdidisenyo ng mga bagong produkto at pinapabuti ang supply chain. Binabago ng mga pagbabagong ito ang job market, lumilikha ng mga bagong trabahong nakasentro sa A I, at binabago ang mga kasanayan para sa maraming propesyon. Sa loob ng mahigit dalawang dekada, ang International Space Station ay naging simbolo ng pagtutulungan ng iba't ibang bansa at patunay na kaya nating mamuhay at magtrabaho sa mahirap na kapaligiran ng kalawakan. Pero ang kahanga-hangang laboratorio na ito sa kalawakan ay tumatanda. Plano nilang tapusin ang operasyon nito sa mga bandang twenty thirty. Dahil dito, ang mga ahensya sa kalawakan at mga bagong pribadong kumpanya ay nagpaplano na kung ano ang susunod. Ang susunod na henerasyong istasyon ay lumalabas bilang mga commercial na outpost para sa agham, turismo at paggawa ng mga bagay sa kalawakan. Ginawa gamit ang moderno, magaan at kahit inflatable na mga module, mas mahusay, mas may kakayahan at kumikita. Ang susunod na henerasyong solar power at mas closed-loop na life support ay nagpapababa ng magastos na resupply. Ang mga advanced na robot ang humahawak sa pagpapanatili at mga eksperimento para mas makapag-focus ang mga tripulante sa mas mahalagang gawain. Kahit ngayon, ang posibilidad ng isang bagong ekonomiya sa kalawakan ay nagtutulak ng inobasyon at mga trabaho. Nagbibigay ito ng inspirasyon sa edukasyon at pamumuhunan. Sa hinaharap, ang mga istasyon ay magiging sentro para sa pagsasanay, paggawa sa orbit at pagpapagasolina, ginagawang abalang hintuan ang low Earth orbit. Aba! Nakakatuwa yan! Mahigit kalahating siglo matapos ang Apollo, naghahanda na ang sangkatauhan na bumalik. Ang malaking pagsisikap na ito ay pinangungunahan ng programang Artemis ng NASA, isang pandaigdigang pagtutulungan sa European Space Agency, JAXA, at Canadian Space Agency. Isang pangunahing bahagi nito ay ang Lunar Gateway, isang maliit na istasyon na may tao na umiikot sa buwan. Hindi tulad ng maikling pagbisita ng Apollo, layunin ng Artemis ang isang pangmatagalang presensya, gamit ang buwan bilang pagsubok para sa Mars. Dadalhin ng Space Launch System ang mga astronaut sa Orion Capsule. Ang Gateway ay modular, binuo sa mga yugto, nagtatampok ng compact na tirahan, mga laboratorio at advanced na robotics. Sinusuportahan ng maraming docking port ang Orion, mga lunar lander at mga supply craft. Ang mahusay na solar electric propulsion ay nagpapanatili ng natatanging orbita nito. Ang mga komersyal na landing system ay naglilipat ng mga crew sa pagitan ng gateway at ng ibabaw. Nagbibigay ang Artemis ng puhunan, inobasyon at trabaho sa buong mundo. Nagbibigay ito ng inspirasyon sa mga estudyante at lumilikha ng mga Earthside spin-off. Maaari nating gamitin ang yelo sa buwan para sa hangin, tubig, at propellant, pagbuo ng isang matatag na pundasyon.
Ang Gateway at isang lunar base ay maaaring lumago upang maging isang permanenteng tirahan sa labas ng mundo. Oo, talagang mangyayari iyon. Sa loob ng halos isang siglo, pinangarap ng mga siyentista na gawing posible sa Earth ang kapangyarihan ng araw. Pinagsasama ng nuclear fusion ang maliliit na nuclei para maglabas ng napakalaking enerhiya. Ang ITER ang pinakamalaking pagtutulungan sa mundo para patunayan na magagawa ang pangarap na ito. Matatagpuan sa timog ng France, pinagsasama nito ang thirty-five bansa, ang E U, United States, China, Russia, Japan, India at South Korea. Ang reaksyon ay nangyayari sa isang malaki, hugis donut na vacuum chamber na tinatawag na tokamak. Ang hydrogen fuel ay iniinit ng higit sa one hundred fifty milyong degrees Celsius na lumilikha ng plasma. Pinipigilan ng malalakas na magnetic field ang plasma na dumikit sa mga dingding. Ang malalaking superconducting magnet na pinalamig malapit sa absolute zero ang lumilikha ng mga field na iyon. Bawat bahagi ay kailangang makatagal sa matinding init, radiation, at magnetic forces. Ang layunin ng ITER, ang unang fusion experiment na may net energy gain. Isinusulong ng ITER ang mga pagsulong sa superconductors, vacuum systems, robotics at mga materyales. Maraming inobasyon ang nakakatulong na sa medisina at pagmamanupaktura. Lumilikha ito ng libu-libong trabaho at nagsasanay sa susunod na henerasyon ng mga eksperto sa fusion. Kung magiging komersyal, ang fusion ay maaring magbigay ng malinis, ligtas, at halos walang limitasyong enerhiya. Ang pangunahing produkto nito ay hindi nakakapinsalang helium. Maari nitong bawasan ang pagdepende sa fossil fuel, baguhin ang mga merkado, at bawasan ang pagbabago ng klima. Ang mga fuel mula sa lithium at tubig ay sagana, nagbibigay ng baseload power para maiangat ang mga bansa sa loob ng maraming henerasyon. Um, alam mo, ito ay talagang, well, isang magandang pananaw. Habang lumalayo ang Europa sa fossil fuels, kailangan nilang gumawa at magpamahagi ng napakaraming malinis na kuryente ng maaasahan. Ang Denmark ang nangunguna sa paggawa ng mga artificial na energy island sa North Sea at Baltic, malapit sa Bornholm. Ito ay mga hub na walang nakatira, hindi mga syudad, na ginawa para mangolekta at magpadala ng kuryente. Kinokolekta nila ang kuryente mula sa daan-daang malalaking offshore turbine. Pagkatapos ay pinamamahagi ito sa Denmark at sa mga kalapit na bansa. Ang mga transformer at converter sa isla ay ginagawang H V D C ang A C para sa mahusay na pagpapadala sa malalayong lugar. Ang mga kable ng H V D C ay nag-ugnay sa mga isla sa baybayin at sa isa't isa na lumilikha ng matibay na internasyonal na grid.
Ang malalaking estrukturang nakabase sa caisson ay nakakabit sa ilalim ng dagat para maglagay ng grid hardware. Ang mga sentralisadong koneksyon ay nagbubukas ng napakalaking sukat ng hangin na nagpapababa ng emissions at imports. Ang pagtatayo nito ay nagpapataas ng mga trabaho sa paggawa ng barko, electrical engineering at offshore construction. Ang mas matatag na grid ay maaaring magpatatag ng mga presyo para sa mga bahay, negosyo, at transportasyon. Dahil sa saganang kuryente, ang mga isla ay maaaring gumawa ng green hydrogen sa pamamagitan ng electrolysis, itago ito sa labas ng pampang o ipadala ito sa baybayin sa pamamagitan ng pipeline na nagpapababa ng carbon sa bakal, kemikal, pagpapadala at long-haul trucking. Ang mga hub na ito ay maaring maging malinis na powerhouse, gulugod ng isang pinagsama-samang sustainable European energy system. Kapag pinagsama-sama natin ang limang proyektong ito, malinaw ang kanilang pagkakaiba. Ang digital na mundo ng A I, ang kawalan ng hangin sa kalawakan, ang puso ng isang atom at ang dagat na hinahampas ng hangin. Pinapalawak ng Stargate ang katalinuhan. Ang mga susunod na henerasyong istasyon at Artemis kasama ang Gateway ay nagtutulak sa paggalugad. Sinisiguro ng ITER at mga Energy Island ang malinis na enerhiya dito sa Earth. Bawat isa ay nangangailangan ng bagong engineering, agham ng materyales at pag-compute. Walang nakakamit sa mga karaniwang piyesa. Umaasa sila sa malawakang pagtutulungan mula sa mga partnership sa teknolohiya hanggang sa mga koalisyon sa kalawakan at mga samahan ng mga bansa. Nagbibigay sila ng inspirasyon sa mga industriya, trabaho at mga bagong imbensyon, mula sa mas mahusay na diagnostics hanggang sa mahusay na electronics. Sama-sama silang bumubuo ng isang mosaic. Ang A I ay maaring magdisenyo ng mas mahusay na mga reactor at i-optimize ang daloy ng enerhiya. Ang mga materyales para sa matinding kapaligiran ay nagpapalitan ng teknolohiya sa Earth at kalawakan. Ang fusion at, at offshore wind ang magpapatakbo sa mga data center at pabrika ng hinaharap. Ang mga pag-unlad sa isa ay nagbibigay daan sa isa pa. Ang pangako ay katumbas ng hamon. Napakalaking gastos na daan-daan bilyon sa loob ng ilang dekada. Ang pondo ay pinagsama-sama mula sa mga nagbabayad ng buwis at pribadong mamumuhunan, nangangailangan ng pampulitikang kalooban at pangmatagalang pananaw. Ang mga budget ay nahihirapan dahil sa mga teknikal na balakid, pabago-bagong prioridad at pandaigdigang paghina ng ekonomiya. Ang pagtatrabaho sa dulo ng kaalaman ay nangangahulugang ang mga pagkabigo at pagkaantala ay madalas na hindi maiwasan.
Fusion na mas mainit pa sa araw, pagpapalamig ng computer na kasing laki ng isang blok ng siyudad, pag-navigate ng isang kapat milyong milya, mga problema na walang madaling sagot. Ang tagumpay ay nangangailangan ng pambihirang pamamahala sa iba't ibang kultura, pamantayan, at bansa. Ang malinaw na alituntunin, transparent na komunikasyon, at matatag na pamamahala ay nagpapanatili sa mga proyekto na nasa tamang landas at pinagkakatiwalaan. Kailangan nating timbangin ang epekto ng A I sa trabaho at kontrol, ang mga karapatan at proteksyon sa mga mapagkukunan sa kalawakan, at ang bakas ng fusion at hangin, ginagabayan ng karunungan, pagtanaw sa hinaharap, at pagkapantay-pantay. Naglakbay tayo sa limang kahanga-hangang proyekto, mga matatapang na sagot sa ating pangangailangan sa kaalaman, malinis na enerhiya at ang pagnanais na tuklasin. Binabago na nila kung paano tayo nabubuhay, nagtatrabaho, at nakikipagtulungan. Itinutulak ang teknolohiya at nagbibigay inspirasyon sa susunod na henerasyon. Ang kinabukasan ay isang bagay na ating itinatayo, magkasama simula na ngayon. Salamat sa panood. Samahan niyo kami sa susunod na episode ng Isa Pang Kababalaghan.